Yo, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. At ngayon guys, uh, andito na naman tayo sa diserto. Kalagi na natin dinadaanan. At pupunta tayo doon sa trabaho. Alright, yeah, may mga guys, uh, may mga kasama akong ano, mga supply guys, mga helper namin. Alright. right. Hi. Hi. Hello, guys. Ay wah. Yon. Ani yon na uh, helper uh, namin yung guys sa trabaho. All right. Anwar no coming? Eh coming. Why? Ah coming. Uh, only. only uh, change. Next train, ah? Huh? Uh, next Ayan guys, tatlo sila. One, two, three. Three guys. Three guys. Yeah. Hey! Habol! Shut out! <laughs> Shut out ka na! Sarap dumaan dito guys kasi malambot. yung mga buhangin maputi yun, yun ano siya buhangin na pinong pino puting puti yun Ay, damo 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 alright may kasama pa pala ako sa Pilipino dun yun sa likod alright All right. Number one. Malamig ngayon. panahon dito guys. Walang araw kasi may fog. May fog ngayon. Ayan eh, na. Kaya, medyo malamig. Ngayon lang to guys. Kasi pag nagpalit na ng klima dito. Pagka uh, papunta na ng taginit nagpapag muna bago ang kasunod nyan guys is init na hapakainit ngayon nagpapag oh you know alright ang lamig malamig kayo malamig oh yun oh kapal ng fog fog alright set out set out <laughs> may kasama tayo ngayon guys 1, 2, 3 tatlong uh, banggali no? bangladesh no? bangladesh bangladesh ay mga taga Bangladesh sila guys Mga helper natin yan Hi, may very fine Ha? Huh? Very fine uh, Ay Fine, very fine Malamig ngayon o no? malamig? Mm -hmm. Good climb Cold <laughs> nakapag vlog pa ang lawak ng lupain dito guys oh. Maraming fog ngayon, oh. no? Ngayon, guys, mga fog. Ayun yun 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 ang kapal bukas napakainit na rito kasi magpapalit ng klima papalit na ng init summer summer na sa Dubai alright too much hot after coming number one. Pare, how are you? How are you? Good. Ayo ah. Hu, layo nila namin guys. 15 to 20 minutes bago kami makarating dito sa aming pupuntahan. Whew! Kapoy. Shout out sa mga nanonood. Shout out kay Edwin, kay Jonas, kay Michael. All right. Kay Erben. Felix. Felix. All right. Shout out sa inyong lahat. Boss person, boss person. Mga tropa, ha? Boss person. Boss person pala. Shout out. All right. <laughs> Okay guys hanggang dito na lang guys At video mahirap yung daan See you next vlog Bye bye. Two hours later The of this train is The next is Even Batuta expo ashreen al here al the final destination of this train is expo 2020 the next station is mashrek

डर के छोड़े तुम हमेशा अच्छा ऐसा तो क्या है काम नहीं है तो पहले वाली तो जिंदगी नहीं है ना कि भाई अपन कभी किए नहीं अभी तो करके आए तुम अवार्ड लेके गए तुम दिस इज इंटरचेंज स्टेशन टू दुबई ट्राम पैसेंजर्स ट्रैवलिंग टू जुमेरा बीच प्लीज इंटरचेंज टू ट्राम एट शोभा रियल्टी मेट्रो स्टेशन شوب العقارية يمكنكم من خلالها الانتقال الى ترام دبي يرجى من الركاب المتجهين الى شاطئ جميرة الانتقال الى الترام من محطة مترو شوب العقارية